Kaunting ulan lang. Ito na nangyari, kabiyahidor. O, lumusong na tayo sa tubig. Dito lang yan sa may ilog highway. Galing tayo sa ano? Kabangkalan. Sa Salong Kabangkalan. Punta tayo dito sa may anong tawag dito? Sa may ilog. Lo, lalim. Putragis. Katakot naman ito, kabiyahidor. Huh. Ano ba nangyari? Walang drainage system? Patay. Saan ba nanggaling itong tubig? Kaunting ulan lang. Bilis kasi ng ano ng tubig. Ay, nako. Namistulang dagat ang kalsada. Yan lang mga kabiyahidor ang binidyo ko ngayon. Mayroon akong content dahil sa ulan. Wala. Kita niyo naman, kabiyahidor. Umapaw. Siguro umapaw yung ano, ilog. Lakas ng ulan. Nakatakot din ganyan. Baka biglang, nako. Yung mga maliit na sasakyan, mga kotse. Oh, hanggang dito. So wala talagang dito ano siguro. Walang madaanan talagang tubig. Ay, nako. Mga politiko. So, kung sino bagong umupo ngayon, thirty. Sige, sige. Yan, unahin nyo. Ang baha-baha. Tama na yung pamuliti. Pamulitiko. Nandiyan sa Senado? Naku. Sige, ano nang impeachment ni V P Sara? Di na inakaso ang mga tao. Mayroon kasing ibang mga kupal na mga senador dyan nga. Talagang, lalo ng babae dyan, oh. Talagang ipa-impeach talaga niya si Sara. Hindi naman niya inisip nga doon pa siya sa PhilHealth. Ilang bilyon nung na kuha niyang pira. Ay, nako. Sino pa yung tao ang maraming kalokohan ginagawa, maraming kakurap nangyari, siya pa ang dada na dada. Talaga naman itong mga mga kupal sa senado, sa senador. Sige sigaw nga. I-impeach na nila si Sara. Eh, sila ilang bilyon na yung na ano nila na pera ng kaban ng bayan. Pambihira kayo ha. Ay nako. Trabaho muna tayo dito, kabiyahidor. Kaya na high blood na ko. <laughs> Na high blood. <laughs>